Claudine Gerson. Claudine Gerson.
Mga pagkain at samot-sari pa. Ito ang pamaskong hatid sa mga kabataan sa Barangay South Central, Aurora Hill, Baguio City sa kanilang Share a Joy program.
Ang activity natin today is a Share a Joy program para sa mga bata, ang ating mga children. At we do this every year para naman ma-feel nila yung program natin sa barangay, ay kasama sila. So yearly program for our children, yung Share a Joy.
Hindi lang ito nagbigay ngiti sa mga bata, kundi pati na rin sa mga residente.
Though I am a resident here for 10 years, this is my first time to join this celebration.
This activity now, I think it is successful because it is in good condition, in good situation now.
83.
Nakisaya rin sa pagdiriwang ang mga senior citizens. Sa pag-upo ng mga bagong talagang opisyal ng barangay, nais nilang matutukan ang kapakanan ng mga bata pati na rin ang iba't ibang pangangailangan ng mga residente.
Malaki ang role ng mga bata. Dapat part sila ng decision-making process at dapat na-voice out nila yung kanilang mga nararamdaman, masaya sila, malungkot sila, para maging integrated sila sa community.
Kasabay din ng pagdiriwang ang Feast of the Immaculate Conception. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.